Bago ko po simulan ang video na to, binabati ko po muna ng isang maligayang bagong taon. Happy New Year po sa lahat ng subscriber natin at sumusuporta sa aking channel. At welcome po kayo sa aking channel. Ako po si Zai, ang makakasama nyo sa video na to. Sa video na to mga idol, kilalanin natin ang nag-iisang King LBJ ng NBA na si LeBron James, no? Mula sa walang-wala, isa na po siyang ganap na bilyonaryo ayon sa Forbes Magazine, ha, ang nag-iisang active NBA player na bilyonaryo. Bueno mga idol, wag na po natin patagalin ang video na to, no? Pero bago po yan, wag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking idol Mr. Good Vibes. Yan po sa screen ng kanilang channel. Alright mga idol, ito na po ang kabuuan ng istorya ni LeBron James.
Apat na season MVP at apat na Finals MVP Awards, tatlong All-Star MVP Awards at dalawang Olympic gold medals. Isang mabuting ama, isang mapagmahal na asawa, isang hari na bumuo ng kanyang imperyo sa loob at labas ng basketball court. Ngunit bago pa man nakilala ng buong mundo si LeBron James, ang di alam ng karamihan na ang buhay pagkabata niya ay hindi naging madali dahil hindi man lang niya nakita ang kanyang ama at umabot pa sa puntong halos wala na siyang makain at wala pang matirhan. Panoorin ang literal na zero to hero story ng tinaguriang The Chosen One mula sa pagiging kapos sa buhay papunta sa rurok ng tagumpay. Ito ang true story ni LeBron James.
Mr. Good Vibes. Ito na mga idol ha, kwento, buong buo to mga idol ha. Panoorin natin, napakaganda ng kwento na to.
Pinanganak noong December 30, 1984, si LeBron Raymond James ay lumaking salat, walang maayos na pagkain at walang permanenteng tirahan. Para makaraos araw-araw, ang kanyang ina na si Gloria Marie James ay kinailangang dumiskarte sa iba't ibang klaseng trabaho. Ngunit kahit na anong diskarte at sipag man ang gawin niya, tila mailap ang buenas sa pamilyang James noong una. Lumaki si James sa Akron, Ohio. Ang Akron ang fifth largest city sa state ng Ohio sa US. Bagamat tinaguriang City of Inventions ang naturang lugar, nababalot ito ng kabi-kabilang banta ng kriminalidad.
Ohio.
Sa katunayan, ang Akron ang 94th most dangerous city sa buong United States. Hindi lamang yon, kilala rin ang Akron sa mga organized crime groups at gangs.
94.
Sa madaling sabi, hirap at gulo ang kinagisnan ni LeBron. Ang ama ni LeBron na si Anthony McClelland ay missing in action sa kanyang buong buhay.
Kamukha niya, no? Yung tatay niya, yan, oh. Kamukhang kamukha ni LeBron. Tsaka mukhang naglalaro rin ng basketball, ah.
Kailangan buhayin ni Gloria mag-isa si LeBron mula nung isinilang niya ito. Naging magjowa ang kanyang ina na si Gloria James at si Anthony McClelland noong mga teenager pa lang ang mga ito. At sa edad na 16 anyos, nabuntis si Gloria at ipinanganak si LeBron. Ngunit imbis na suportahan si Gloria, ay biglang nag-no-show si Anthony McClelland. Kaya si Gloria ay nanirahan na lang sa kanyang ina, lola at dalawang kapatid. Noong pumanaw ang kanyang nanay at lola, binuhay mag-isa ni Gloria ang nooy batang LeBron, pati ang dalawa niyang kapatid. Hirap siyang bayaran ang upa ng bahay na tinitirhan nila kaya't palipat-lipat sila ng apartment noon. Sa puntong natutulog na lang sila minsang mag-ina sa loob ng sasakyan. Si Anthony McClelland naman ay nagkaroon di umano ng karelasyon na ibang babae. At noong 3 years old na si LeBron ay ipinanganak ang kanyang half-brother na si Aaron McClelland Gamble. Tulad ng dati, iniwan lang din ni Anthony ang babae at ang bata. Tila asong pangkasta lang pala ang trip nitong tatay ni LBJ. Titira lang tapos lalayas. Sa murang edad, iba't ibang pamilya na ang sinamahan ni LeBron upang makitira at makitulog habang ang kanyang ina ay naghahanap ng mapagkakakitaan sa kahit saan. Dahil sa kondisyong ito, hindi nakakapasok si LeBron sa eskwelahan. Sa katunayan, may kabuuan itong record na 80 absences sa kanilang school calendar days. Ito marahil ang unang record na naitala ni James sa buhay niya.
<chuckles> 80, ah, absent, ah. Kawawa naman pala nung bata si LeBron, no?
Bago pa man niya pinataob ang mga basketball records sa NBA. Pero tila malakas ang guardian angel nitong si LeBron. Nung siya ay 8 years old at naglalaro para sa Southside Rangers Youth Football Team, nakilala niya ang teammate na si Frankie Walker. Nung nalaman ni Frankie ang kalagayan ni LeBron at ng kanyang ina, sinabi niya ito agad sa kanilang coach at ama na si Frank Walker Sr. At isang desisyon ang magpapabago sa buhay ng batang LeBron James. Ito marahil ang pinakamahalagang offer sa talambuhay niya.
Kinikilabutan ako sa ano, sa kwentong istorya ni LeBron, ha. May sa umpisa pa lang tayo, mga idol.
At yun ay ang tumuloy panandalian sa pamilya upang makapag-concentrate ang nanay ni LeBron sa paghahanap ng mas stable na trabaho. Ang pamilya Walker ay may kaya sa buhay noon at mabait sa pamilyang James. Kaya naman noong nagpaalam ang batang LeBron sa kanyang ina, kahit nalabag ito sa kanyang kalooban, pinayagan niya ang kanyang anak na makitira sa ibang bahay alang-alang sa pangarap at kinabukasan nito. At hindi nagkamali ang desisyon ng ina, pamilya Walker at ng batang LeBron. Isang literal na crossover move ang nangyari sa buhay ni LeBron. Mula sa pagkakasadlak sa hirap, naging stable na ang kanyang pamumuhay. Hindi niya na kailangang problemahin kung saan siya kakain, makikituloy o matutulog. Kaya
Ah, may umampon sa kanya, no, coach ng football.
Na?
Mula sa pagiging absent palagi, nakumpleto na nito ang kanyang attendance sa sumunod na taon at nakakuha ng B- na marka nung siya ay grade 5 pa lamang. Kasabay ng bago niyang buhay ay ang bago niya ring hilig, ang paglalaro ng basketball. Kinalaunan, siya ay naglaro para sa Northeast Ohio Shooting Stars sa AAU o Amateur Athletic Union Basketball. Kasabay ng pag-improve ng skills ng batang LeBron sa court ay ang pag-improve din ng buhay ng kanyang ina.
Ohio.
Kaya minarapat ng ina na kuhanin muli si LeBron at mamuhay na magkasama sa isang apartment sa Ohio. Mula sa puntong ito, tila gumaganda na ang buhay ni LeBron. Bata pa lang, nakitaan na ng ekstraordinaryong talento si LeBron. Sa katunayan, siya ay dumadakdak na noong siya ay nasa 8th grade pa lamang. Pagsampa ng high school bilang
Grabe 'no? Dumadakdak 8 taon. Anong height nun? Ha?
freshman sa St. Vincent St. Mary High School. Ang 6'2 lang noon na si LeBron James ay nag-a-average ng 21 points at 6 rebounds per game.
6'2".
Dahil sa ipinamalas na presensya sa court, ang nooy Totoy at bagitong LeBron ay nagdala sa kanyang koponan ng 27-0 standing at state championship.
6'2". Grabe 'no, 6'2", dumadakdak na, 8 taon. Ta's nakapag-champion na kaagad.
Nakagawa agad ng ingay si LeBron bilang freshman, bagamat sa partikular na performance, marami pa rin nagsasabi noon na swerte lamang ito. One time big time kumbaga. Ngunit pinanganga niya ang mga kritiko dahil nung sumunod na season sa average na 25.2 points per game, 7.2 rebounds, 5.8 assists at 3.8 steals. Nasungkit muli ng St. Vincent St. Mary High School ang kampyonato sa standing na 26-1 at dahil sa pangunguna sa koponan para mag back-to-back champs,
So, bata pa lang siya talagang ano na, mamaw na sa basketball 'no. Tingnan mo, two-time champion na kaagad sa high school.
pinangalanan si LeBron bilang Ohio Mr. Basketball at USA Today All-USA First Team bilang sophomore student lamang. Tila to the moon na ang buhay ni LeBron sa puntong ito. Noong 2002, siya ang pinakatanyag na high school player sa buong United States sa kabi-kabilang parangal at publicities na kanyang nakuha at ang paglabas sa cover ng Sports Illustrated Magazine sa edad na 18 years old lamang, kasabay ang headline na The Chosen One.
Hmm. Chosen one.
Bawat laro niya, jam-pack palagi ang mga gym ng mga taong gustong makita ang teenage phenom na mas mahusay pa sa ibang players na naglalaro sa NBA. Ngunit kasabay ng kanyang rise to fame ay isang malaking kontrobersya. Sa kanyang senior year sa high school, niregaluhan siya ng Hummer H2 ng kanyang ina para sa kanyang 18th birthday. Dahil dito, inilunsad ng Ohio High School Athletic Association ang investigasyon dahil questionable kung saan kinuha ng nanay ni LeBron ang pambili ng mamahaling sasakyan.
Ah.
Nakasaad sa guidelines na hindi maaaring tumanggap ng mas mataas sa $100 ang isang amateur player bilang gift o reward. Matapos ang paglilitis, na-clear si James sa naturang violation dahil hindi naman raw ito galing sa agents o outside source. Galing naman daw ito sa mismong pamilya ni James na niloan pa ng kanyang nanay. Ngunit di nagtagal ay may isang kontrobersya na naman na hindi nalusutan si James. Tumanggap siya ng dalawang vintage na jerseys na nagkakahalaga ng $845 mula sa isang clothing store kapalit ng pagpapapicture ni James sa naturang tindahan. Dahil dito, pinatawan ng 2-game suspension si James
Bawal yun, di ba? No? Vintage eh.
at inirule out ang isang panalo ng kanyang kupunan noong season na yon. Iyon ang unang official na talo ng The Fighting Irish na kanyang high school team. Pero sa kanyang pagbalik mula sa suspension, siya ay nakapagtala ng record-breaking 52 points at pinangunahan muli ang St.
Wow!
Vincent St. Mary's sa kampyonato. Ang kanyang 1 in a million performance at mga kontrobersya ang lalo pang nagpasikat at nagpataas ng value kay LeBron bilang isang NBA player. Sa katunayan, noong 2003, inofera ng Reebok si LeBron ng kontrata na
Ito mga idol, controversial to eh. Ayan o, inoperan siya ng 10 milyon na ng Reebok, brand ng sapatos.
nagkakahalaga ng $10 million. Bilang isang high school student, gabundok na pera na yon.
High school pa lang siya mga idol ha. Oo, nabalitaan ko to eh.
Malamang kung tayo ang inofera ng ganon, magkakandara pa na tayong maghanap ng ballpen para mapirmahan agad-agad.
10 million.
Ngunit dito pumasok ang mentality ni LeBron.
10 million. High school ka pa lang, di ba? Ikaw, grab na agad yun. Pero siya hindi niya ginrab eh. Controversial nga to. Kung ano na to. Hindi niya ginrab.
Alam niya ang kanyang kakayahan. Alam niya ang kanyang impluensya. Alam niya ang kanyang value. Kaya naman kagulat-gulat na dinecline niya ang offer na ito. Matapos lamang ang ilang araw, nag-offer muli ang Reebok kay James sa halagang $115 million o tumataginting na 6.2 billion pesos.
Yun yun. Kaya talaga naging controversial tong ano na to. Ano ng offer ng Reebok sa kanya. 115 million. Grabe. Tapos tinanggihan mo lang.
Pero kahit na 10 times ang inilaki nito mula sa initial na offer, tinanggihan pa rin ito ni LeBron at tuluyang pumirma sa Nike sa
Yun. Yun kasi ang ano, gusto kasi ni LeBron mga idol sa Nike talaga siya. Nike talaga ang brand na gusto niya. Kaya tinanggihan niya. Pero ang offer ng Nike.
halagang $87 million. Kahit na mas maliit ang halagang ito, para kay LeBron, mas nakita niya ang kanyang sarili na perfect fit para sa Nike. At dahil sa established na pangalan ng Nike, naiset ni LeBron ng mataas ang kanyang standards pagdating sa kanyang value.
Isang napakatalinong financial move para sa nooy 18-year-old hotshot. Pagpatak ng June 2003, tila tadhana na pinili ng Cleveland Cavaliers si LeBron bilang first overall pick para sa NBA draft ng naturang taon. Ang Akron, kung saan siya lumaki, ay 40 minutes lang ang layo sa Cleveland, kaya ang Cavs ay maituturing na kanyang home team. Hindi pa nakatikim ng championship ang Cavs simula nung nagkaroon ito ng NBA team at si LeBron ang sinasabi nilang magiging savior ng franchise na ito. Ang kontratang yon ay nagkakahalaga ng $18 million, meaning wala pang isang minuto ng playing time si LeBron sa NBA.
Ito na yung simula ng career ni LeBron sa NBA, mga idol. Ang una niyang team, Cleveland Cavaliers.
Nakasecure na agad ito sa higit na $100 million at buhat ito ng publicity at hype na kanyang nakuha noong high school pa lamang. At sa kabila ng matinding pressure dahil sa laki ng expectation sa kanya, pinatunayan ni LeBron na sulit bawat sentimo na binayad sa kanya pagdating sa laruan. Ika nga ng iba, the hype is real. Sa kanyang unang taon, siya ay ginawaran kaagad ng NBA Rookie of the Year. Noong 2004 to 2005 season, isang taon lamang matapos na siya ay madraft, napasali na agad si James sa NBA All-Star Game. Ang phenomenal at influential presence ni James ay naghatid sa kanya sa iba't ibang dako ng industriya sa labas ng basketball.
Lakas.
Dahil sa pagsabog ng kanyang pangalan, siya ay naging brand ambassador ng iba't ibang companies tulad ng Coca-Cola, State Farm, Samsung, McDonald's at iba pa. Noong 2006-2007
Hindi, no? Yaman, yun pa lang, yaman mo na eh.
season, consistent na pinatunayan ni James na siya ang the real deal. Lalo pa itong ipinagtibay nung sinabi ni Steve Kerr na mala Jordan ang impact na dala niya sa liga. Sa naturang season, pinirmahan ni James ang 4-year maximum extension deal sa Cavs na nagkakahalaga ng $60 million. Talagang sulit ang bawat dolyar na ibinayad sa kanya dahil dinala niya ang Cavs sa NBA Finals sa edad na 22 years old pa lamang. Literal na binuhat niya ang buong kupunan sa average na 27.3 points per game na walang ibang kasamang superstar sa team na yon. Lalo niyang napatunayan sa Eastern Conference Finals kontra Detroit Pistons na hindi lang hype ang self-declared nickname niya na The King. Sabi nga ni Chauncey Billups, kahit ilang double at triple teams na ang ginawa nila ay hindi umubra laban kay LeBron na kumana ng 48 points sa pivotal na Game 5 ng serye. Ngunit nag-iba naman ang ihip ng hangin pagdating sa NBA Finals.
Oo.
Dahil ang nooy prime na Tony Parker, Tim Duncan at Manu Ginobili ang kanyang nakabangga kung saan na-sweep sila sa naturang serye. Noong 2008-2009, pinatunayan ni James na hindi lang siya pang-opensa, kaya niya rin magdomina sa depensa. Siya ang nakatanggap ng second place sa NBA Defensive Player of the Year Award at nakuha ang kanyang first NBA All-Defensive Team inclusion dahil sa kanyang total na 93 blocks noong season na yon.
Ah. Grabe.
Noong 2009-2010 playoff season, isang matinding doubt at hate ang sinalubong ni James mula sa kanyang mismong home crowd. Malakas ang boo na kanyang narinig nung natalo sila ng Boston Celtics sa series na yon at tuluyang hindi nakapunta ng semifinals para sa Eastern Conference. Ayon sa ibang fans, tila nagko-conserve daw si James ng enerhiya at hindi naglalaro ng maayos. Samot-saring emosyon ang naramdaman ni James. Galit, disappointment, frustration,
Gano'n naman talaga, eh. Lahat ng panalo mo mawawala yun, eh, sa isang talo lang. Gano'n ang mga tao, eh, 'di ba ano? Hindi naman lahat pero gano'n talaga, eh. Yung nangyari sa kanya dun sa Cavs kaya siya umalis nun, na-disappoint siya. Eto na yun mga idol.
pagod at lungkot. Isipin mo, ikaw na nga ang nagbuhat, ikaw pa nasisi. Dahil sa kanyang frustration sa Cleveland, nagpahayag si James na aanib sa Miami Heat sa sumunod na season. Pumirma si LeBron ng contract sa Miami Heat sa halagang $110 million. Dito, kasama niya ang NBA superstars na sina Dwyane Wade at Chris Bosh upang dalhin ang team sa multiple NBA championships. Dahil sa desisyon na ito ni LeBron na inere pa ng live sa ESPN, tinuring siyang traidor ng ilan niyang diehard fans at tila naging villain pa nga sa naturang industriya sa puntong sinusunog pa ang jersey niya sa mga lansangan ng Cleveland.
Lakas. Ito na yun yung mga idol, nung umalis siya sa Cleveland talagang ano, ang daming nagalit sa kanya rito.
Ngunit para sa kanya, mas magaan ang kanyang responsibility at mas malaki ang tsansa niyang manalo ng kampeonato dala ng better at improved teammates. At tila totoo ang pahayag na ito ni LeBron James dahil ang Miami Heat sa pangunguna ng Big Three na sina Bosh, Wade at si James ay nagdomina sa buong conference hanggang sa matalo sila ng Dallas Mavericks sa NBA Finals. Kahit nasabi ng ilang fans na karma at deserve daw matalo ni James, hindi niya yon ininda. Sa katunayan, ginawa niya pa itong gasolina. Ang taong 2011 hanggang 2014 ay naging career-defining years ni LeBron sa NBA. Bukod sa pagkapanalo bilang MVP ng liga sa pang-apat na beses, back-to-back NBA Championships ang kanyang naipanalo sa ilalim ng bandera ng Miami Heat. Dito, napatunayan niya at
Nakadalawa 'to sa Miami Heat mga idol, nakadalawa silang champion.
naisemento ang kanyang pangalan bilang isa sa mga pinakamagagaling na players na naglaro sa NBA. Dahil dito, umugong ang request ng Miami Heat fans na makakuha ng three-peat ang kupunan. Ngunit sila ay tinalo ng Spurs sa Game 5 ng 2014 NBA Finals sa standing na 4-1. Dito ay nakatanggap na naman siya ng matinding scrutiny sa pagiging talunan. Noong June 2014, in-announce ni LeBron na gusto niyang bumalik sa kanyang
Eto na. Ito na mga idol, yung pagbabalik niya sa Cavs. Hindi ako idol ni ano, eh, hindi ko idol si LeBron mga idol, eh. Pero pinanood ko siya kasi ang ganda ng kwento niya talaga. Hanggang ngayon sa Lakers pinanonood ko siya.
Kanyang hometown sa team kung saan nagumpisa ang kanyang mayabong na karera, ang Cleveland Cavaliers. At dahil sa statement na yon, tila bumaliktad ang mga dating haters niya at well-received ang kanyang pagbabalik sa Cavs. Sa pagkakataong ito ay kasama na niya
Ayan na naman yung mga basher, nagbaliktaran na naman, no? Kasi bumalik si James.
ang mga hotshots noon na sina Kevin Love at Kyrie Irving para sa tsansang ibigay sa Cleveland ang unang kampyonato nito mula 1964.
Ito na.
Noong 2015 Finals, bigo ang Cavs na makuha ang mailap na championship kontra Curry at Golden State Warriors.
Talo, talo. Sa unang paghaharap mga idol ng Cavs tsaka Warriors, sila Stephen Curry. Talo sila, talo.
Ngunit noong 2016, nakuha nila ang kanilang unang championship sa pangunguna ni LeBron James sa standing na 4-3. Sa wakas,
Ito na yung ano eh, no? Sobrang ganda ng ano nito, istorya nito eh. Yung 3-1 mga idol, kung maaalala nyo pa, 3-1 championship game, lamang ng tres ng sila Stephen Curry, no, Golden State, tapos 1 lang ano, pero baliktad pa yon ha, ng Cavs. Napakaganda ng kwento ng ano na to.
Natupad din ni LeBron James ang kanyang promise na magbibigay ng kampyonato sa syudad ng Cleveland na matagal nang uhaw ng karangalan sa kahit anong
History pa ginawa nila rito ni LeBron. Unang-unang championship ng Cleveland Cavaliers ang nangyari sa panahon ng unang-una mula 1964. First time lang manalo ng Cleveland Cavaliers. Dahil nga rito yan kay James, mga idol. Ha?
sport. Sa taong ito,
Siyempre, kasama na rin nila yung ano dito, sila, di ba? May Big Three, may kasama sila rito na sila ano, Irving, di ba? Saka sila Love.
pumirma siya ng $100 million 3-year contract extension sa Cavs na naging pinakamalaki sa NBA noong panahong yon. Kung tutuusin, solve na si LeBron sa kanyang kinikita.
100 mil.
Ngunit para sa kanya, alam niya na hindi siya forever na maglalaro sa NBA. Kaya kabi-kabilang investments at negosyo ang kanyang pinasok upang halos triplehin ang kanyang kinikita sa pagbabasketball.
Magaling tong tao na to, mga idol. Mautak, napakautak. Doon pa lang sa Reebok, kung maaalala nyo sa unang video na to, tinanggihan niya yung $10 million, ha? 18 years old ka pa lang, $10 million tinanggihan niya. Tapos nagtaas pa yun, ha? Sumobra pa ng 10 times dahil inoperan pa siya ng Reebok uli sa sumunod na araw ng $115 million. 18 years old ka pa lang, high school. Para operan ka ng ganun, siyempre grab ka na doon, di ba? Pero tinanggihan niya dahil meron siyang iba na gusto.
Yun nga ay ang Nike na brand.
Isa na rito ang pagbili niya ng shares sa Liverpool Football Club sa halagang $6.5 million. At hindi nagkamali si LeBron dahil lumobo ang value ng naturang team mula $480 million at naging 4.5 billion ngayong 2022. May shares siya sa maraming matagumpay na brands kagaya ng Beats by Dr. Dre at Blaze Pizza. Pumirma siya ng lifetime deal sa Nike na daan-daang milyong dolyar ang halaga. Bukod pa rito, si James ay mayroong mga stocks sa mga big-time companies kagaya ng Apple at Lyft. Hindi lamang yun, siya rin ay endorser ng AT&T, Pepsi at Kia. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Progresibo rin ang pag-iisip ni LBJ pagdating sa business. Kaya naman nag-venture din siya sa content creation, media at entertainment. Ilan sa kanyang mga likha ay ang Uninterrupted, The Shop at Spring Hill Production na nag-produce ng Space Jam 2 at HBO documentary na What's My Name.
Hmm.
Siya rin ang isa sa mga producers ng Muhammad Ali at Netflix basketball movie na Hustle na pinangungunahan ni Adam Sandler. At nitong 2022, in-announce ng Forbes magazine na si LeBron ay isa ng bilyonaryo, ang kauna-unahang active NBA player na naging billionaire.
Yun na.
Sa ngayon, sa edad na 38 years old, si LeBron ay naglalaro sa ilalim ng bandera ng Los Angeles Lakers kung saan nakakuha pa siya ng isang kampyonato noong 2020.
Yun na.
Imbis na humina, lalo pang nag-improve at nag-evolve ang estilo ng laro ni LeBron upang umayon sa modern NBA game na mabilis at umuulan ng 3 points.
Mm.
Na-improve niya ang kanyang outside shooting at napanatili niyang malusog ang kanyang katawan. Kaya naman itong February 7 lamang, na-break ni LeBron ang record ni Kareem Abdul-Jabbar na sinasabi ng karamihan na imposibleng ma-break dahil namamayagpag ito ng halos 40 years.
Grabe.
Ito ay ang NBA all-time scoring record. Nilampasan rin niya sina Magic Johnson at Steve Nash sa all-time NBA assist record at naging pang-apat na sa naturang listahan at kaisa-isang nasa top 5 na hindi naman point guard ang posisyon.
'Di ba?
Ang dating salat at walang permanenteng tirahan na batang taga-Akron, Ohio, ngayon ay isa ng basketball living legend, prominenteng businessman at isa sa greatest players sa ating henerasyon at maging sa kasaysayan ng NBA.
Galing.
Ang tanong, sapat na ba ang accomplishments ni LeBron James upang tawaging GOAT? Marahil hindi sang-ayon dito ang mga fans ni Michael Jordan at Kobe Bryant. Sa haba ng diskusyon na ito, mas maiging pag-usapan natin sa ibang video. Patunay ang kwento ng buhay ni LeBron James na ang iyong tagumpay ay madidikta sa kung paano ka didiskarte sa paghawak mo ng bola na ipinasa sa'yo. Marami dyan na inaaksaya ang pagkakataon. Puro dribble lang kaya nauubos ang oras.
Alright, idol, yun na nga ang kwento, ah. Napakaganda ng kwento ni ano, no? King LBJ LeBron James, no? Ikaw, idol, kung tatanungin ka, sapat na ba sa mga napanood mo, sapat na ba na tawaging GOAT Itong si LeBron James. I-comment mo naman dyan sa baba, mga idol. At kung nagustuhan nyo po itong video na to, eh, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Ayan po, Idol Zai, at syempre po sa aking idol, Mr. Good Vibes. Alright mga idol, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin sa video na to. At hanggang sa susunod po, gagawa po tayo ng mas marami pa na ganitong mga istorya. Alright, hanggang sa muli mga idol, magkita-kita po tayo ha. Maraming maraming salamat. Mag-ingat kayo at mabuhay ang mga Pilipino.